Good morning, good morning po sa ating lahat. Ayan, isi-share ko lang guys nga pala ang aming weather dito sa ngayon. Alas 6:10 ng umaga, tingnan nyo naman. Napakaliwanag at biyaya ng Maykapal. Oo nga po pala, nandito tayo sa loob ng bus at nakikita nyo, ito po yung Madinat Zayed Shopping Center. Dito lang po yan sa may Abu Dhabi. Malapit lang po yan sa amin at dinadaanan ko yan everyday at tuwing po ako'y nakapapasok ng trabaho. At sa ngayon po, pupunta po tayo ng church kung saan po tayo magdadalo ng ating pagsamba. Ang oras nga po pala ngayon ay alas 10 ng umaga na. Tingnan nyo naman ang weather namin ngayon. At ito ang Madinat Zayed Shopping Center. Ayan. At biyaya talaga ng Maykapal ang ating weather sa ngayon. Wala na pong baha nung nakaraang 3 days or 4 days ago. Talaga napakalalim ng tubig niyan dito banda. Dahil nga sa ulan at malakas na hangin, nagkaroon ng tubig, baha dito sa amin sa UAE, lalo po dito sa Abu Dhabi. Hindi lang naman sa Abu Dhabi, ganun din sa Dubai, Sharjah at sa lahat ng entire Emirates. Ang ganda, tahimik at nakakaalis ng stress pag ganito ang makikita mo. O, di ba? O nga pala, maraming salamat po sa inyong lahat guys sa suporta na ibinigay niyo po sa akin. Bye-bye!